Magandang buhay, kabayan. Maingay ka, sandali lang, ha? Sandali lang. It's me, ang inday ng ina nyo. So ito, pakinggan nyo ha, ito ang sinabi sa akin ng aking amo, na wag na wag nyong ilalagay sa rep nyo. Kasi nagko-cause ito ng hindi maganda sa kalusugan natin. Okay? Una, ito, galing sa rep, ang luya. Wag na wag nyong ilalagay ito sa, sa ref. Okay? Kung maaari sa labas na lang. Kung gagamitin nyo ulit, kung nagamit na, dapat atiin nyo yan. Huwag nyo gamitin yung, yung nag-aano na siya, nag, tawag ito, yung nagda-dry na siya. Huwag na huwag nyo ilalagay ito sa ref. Cause ito ng mga kidney, whatever, okay? At nagpe-prevent din siya ng ano, nagkakaroon din ng cancer, ay nagkakaroon, pwede kang makakuha ng sakit dyan, like cancer or whatever, okay? And then, luya, okay? Meron pa, apat yan. Ang bawang, wag na wag nyong ilalagay ito sa rep, okay? Nakaka-cancer din po ito kapag nilagay nyo ito sa rep. Hindi maganda po, okay? Dapat nasa labas lang ito. At kung, kung malata-lata na, wag na pong gagamitin, okay? Hindi na po maganda yon. Mm, mm. Bawang. Ay, pangatlo na tayo. Ayan. Tulad nito. Ito ha, kasi alam ko tayo mga Pilipino, masyado tayo matitipid. Oh. Ang sibuyas, kabayan. Mm. Wag na wag nyong ilalagay ito sa rep. At kung maaari, pag ginamit nyo na ito, gamitin nyo na ng isang araw. Don't use another day, another day. Kasi nagkakakosto ng lalo sa cancer pag nagmumold na siya, di ba? Mm. Pakinig kayo sa akin, ha? Ha? Mm. Mm. Ay. Sibuyas, ha? Pang ano na tayo? Ba't nasa rep lahat sila? Ito pa, kabayan. Ang kanin. Tinatawag natin kanin lamig. O, yan. Huwag na huwag niyong gagawin na nilalagay nyo ang kanin sa rep pagkatapos. Kung maaari, ubusin nyo ang kanin. Huwag kayo magtitira, okay? Okay? Ubusin nyo. Hindi din po maganda sa kalusugan natin yon. Okay? Okay? Nakikinig kayo? So, yun lang. Nasa rep lahat.